Sa Indonesia, nagsimula sa isang allowance. Maliit kung tutuusin, ngunit sa mata ng taong bayan, ito'y simbolo ng kawalangyaan ng mga nasa poder. Habang milyon-milyon ang nagugutom, ang mga mambabatas ay tumatanggap ng mga malalaking halaga. At nang mamatay ang isang delivery rider sa gitna ng protesta, sumabog ang galit ng mga Indonesians. Sinunog ang mga gusali ng parlamento, inatake ang mga istasyon ng pulis at ang mga bahay ng politiko ay nilusob. Ganito rin ang nangyari sa Nepal. Noong September 8, 2025, ipinagbawal ng gobyerno ang 26 na social media platforms. Para sa mga opisyal, ito'y laban sa maling impormasyon. Ngunit para sa kabataan, ito'y huling patak ng galit. At mula sa Kathmandu, kumalat ang apoy. Nasunog ang parliament, ang Singha Durbar at maging ang Supreme Court. Dose-dose ng bahay ang nawala at sa huli, bumagsak ang punong ministro. At kamakailan lamang dito sa Pilipinas, ilang kabataan ang nagsunog at nakipagbatuhan sa pulis. Maliit pa ang eksena ngunit malinaw ang direksyon. Ganito nagsimula sa Indonesia, ganito nagsimula sa Nepal, at ngayon, maaaring ganito rin ang simula ng Pilipinas. Saan kaya ito magtatapos? Matagal bago pumutok ang galit sa Indonesia, naroon na ang sugat ng lipunan. Mataas ang presyo ng bigas at pangunahing bilihin. Ang kabataan ay nakatali sa trabahong walang kasiguruhan. Ang gig economy, motorcycle taxi drivers o ojol ang naging simbolo. Pagod, pawis, halos walang ipon. Habang ang ordinaryong mamamayan ay nagtitipid, ang gobyerno ay nagpatupad ng austerity measures. Binawasan ang pondo ng ospital, binawasan ang pondo ng mga pampublikong paaralan, at binawasan ang pondo ng mga proyekto sa komunidad. Ngunit sa gitna ng sakripisyo, lumabas ang balitang tatanggap ng $3,075 housing allowance ang mga mambabatas, 10 hanggang 20 beses ng sahod ng isang ordinaryong manggagawa. Isang insulto na hindi kinaya. Unang nagprotesta ang mga estudyante, mga unyon at mga kabataan. Ngunit ang pinakamalaking pasabog ay dumating nang mamatay si Afan Kurniawan.
Isang 21-year-old motorcycle taxi driver nasagasaan ng police tactical vehicle sa gitna ng protesta at ito'y live na nasaksihan ng libo-libo sa social media. Mula sa allowance, naging laban ng buong bayan, laban sa kawalang katarungan. Lumawak ang protesta sa hindi bababa sa 47 lungsod. Sinunog ang mga gusali ng lokal na parlamento, mga istasyon ng pulis ay inatake, mga bahay ng mga politiko ay nilusob. Mahigit 10 ang namatay at libo-libo ang inaresto. Ngunit kasabay ng mga pangyayaring ito ay napilitan ng gobyerno na magbigay ng konsesyon. Binawi ang allowance, ipinagbawal ang mga luxury trips at pinalitan ng ilang ministro. Isang allowance lamang ang naging mitya. Ngunit sa ilalim nito, ang tunay na dahilan ay ang sugat ng lipunan, katiwalian, kahirapan at kawalan ng hustisya. Sa Nepal, matagal nang naipon ang galit bago pa man ang September 8. Youth unemployment na higit 20%. Karamihan sa mga kabataan napipilitan mag-ibang bansa upang magtrabaho sa Middle East. Ang mga naiwan, underemployed sa informal sector. Habang ang nakararami nagdurusa, ang mga anak ng elitista ay nagpapasasa sa luho. Kumalat ang hashtag na Nepo Baby, mga litrato ng mararangyang pamumuhay ng anak ng mga politiko kumpara sa kahirapan ng bayan. Korupsyon, nepotism, at kawalan ng direksyon ng gobyerno ang nag-alis ng kredibilidad. At dumating ang September 8, 2025, ipinagbawal ang 26 na social media platforms at ang dahilan ng gobyerno, ito'y para labanan ang disinformation. Ngunit para sa kabataan, ito'y atake sa kanilang kalayaan. Para sa isang henerasyon na lumaki sa digital age, ang pagbabawal na ito'y hindi lamang regulasyon, ito'y pagtanggal sa kanilang boses. At mula doon, sumabog ang galit. Sa Kathmandu, sinunog ang parliament. Kasunod nito, sinunog ang Singha Durbar, ang puso ng administrasyon. Maging ang Supreme Court ay nilamon ng apoy. Media offices ay tinarget din tulad ng Kantipur Media Group at Annapurna Post. Mga journalists ay nasaktan din, dose-dosenang bahay ang nawala, mga bilanggo nakatakas, mamamayan at pulis ay nasaktan. Habang lumalawak ang kaguluhan, bumagsak ang kredibilidad ng gobyerno. Sinubukan nilang ipinta ang kilusan bilang marahas, ngunit para sa kabataan, sila'y biktima ng pang-aabuso ng Estado. At sa huli, bumagsak si Prime Minister KP Sharma Oli. Pinalitan ni Sushila Karki, isang anti-corruption crusader.
Idineklara ang mga nasawi bilang martir, nagbigay ng kabayaran sa mga pamilya. Isang social media ban ang nagsindi ng mitsa at mula roon, bumagsak ang pamahalaan. Ngayon sa Pilipinas, matagal na rin kumukulo ang galit. Mga flood control projects na dapat sana ay proteksyon laban sa baha, nauwi lamang sa bulsa ng mga tiwaling opisyal. Mula Senado hanggang distrito, ang pondo ay nilustay. Habang ang mga komunidad ay lumulubog sa baha, ang mga politiko ay nagpapakasasa. Kasabay nito, mataas ang presyo ng bilihin, milyon ang walang trabaho, at ang taong bayan sawang-sawa na. Nitong September 21, 2025, nagkaroon ng TrillionPesoMarch upang ipakita sa pamahalaan ang labis na galit sa kasalukuyang nangyayari. Nagkaroon ng mga rally sa iba't ibang panig ng bansa. Ngunit may hindi magandang pangyayari sa Maynila. Ilang kabataan ang nagsunog at nakipagbatuhan sa pulis. Maliit pa ang eksena, ngunit ganito rin nagsimula sa Indonesia at ganito rin sa Nepal. At kung mananatiling bulag at bingi ang pamahalaan, maaaring ito rin ang simula ng mas malaking pag-aalsa. Tatlong bansa, magkakaparehas ang issue at iisa ang aral. Sa Indonesia, isang allowance. Sa Nepal, isang social media ban. Sa Pilipinas, FloodControlScandal. Malalim pero pare-pareho ang sugat, katiwalian, kahirapan at kawalan ng hustisya. At kapag ang sugat ay matagal nang pinabayaan, sapat na ang maliit na gatilyo upang sumabog ang apoy. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.